Kita na natin to, Arko ng San Nicolas. So, ito Anli Banking. Oh. Mga kamotmot, ayan, nakikita na natin to, Arko ng San Nicolas. So malamang alam niyo na kung saan tayo pupunta. Siyempre sa San Nicolas. Wala nga naman saan, nandito na nga tayo eh. Di San Nicolas yung pupuntahan natin. So nandito na tayo sa mismong bayan ng San Nicolas. So <clears throat> napakagara ng kanilang mong bayan. Oh. Mukhang punong-puno na ng handa na sila sa Pasko. O ayan, San Nicolas. So dandahan lang tayo, maraming mga road construction. Ayun, may mga biglang baba na daan, which is delikado yan pag hindi natin napansin. Ayan, oh, may mga biglang lalim. Tapos ito, mabuhangin, madulas yan. Wow, may mga nakausli pang bakal sa kalsada, oh, delikado yan. Oh, madulas to. So dito tayo sa Calaucan, ng barangay Calaucan na ito. Part pa rin ng San Nicolas hanggang doon sa may bundok. San Nicolas pa yan. Santa Maria West. May daan doon na bago. Kabaruan.
So, diretsuhin na natin to. Ay, akyat na to guys, walang katapusang akyatan to, at saka likuan. Literal to na ano, maliko. Ayan oh, mga sharp curve, grabe. May kapihan daw nasa taas. So titingnan natin magkakape tayo doon. Ayan oh, nakita nyo yan, yung mga likuan na yan. Oo. Talagang ano dito, unli. Unli banking. Oo. Talagang ano dito, unli. Unli banking. Oo. Ah, dami to mga blind curves. Oh, napakatalim ng mga ano dito, likuan. Walang ano, walang patid na akyatan. Paakyat tapos maraming liko. Pero malamig dito guys. Ako yan oh, nice view. Yan oh, di ba? Marami din mga riders na nagpupunta rito. Kasi ano, overlooking siya, malamig yung hangin. Yan. Kaso napaka ano, delikado pag akyat dito dahil nga sa mga likuan niya. Tapos yung iba may mga part pa na mabuhangin, madulas. O, tulad yan oh. Kailangan mo talagang ibang banking eh. Kasi pag hindi mo iba banking, overshoot yung kalalabasan. Pero ngayon medyo malinis na. Nung anong huling punta ko rito, marami pang nakalagay dyan na mga ano, mga bato-bato. Ngayon wala na, malinis na siya. Pero may mga part pa rin, ayan oh, may mga part na mabuhangin.
Kaya pagka bumabanking ka, pag bumabanking tayo sa kurbada, ingat-ingat lang kasi ano, oh, tulad yan, oh, may mga buhangin. Medyo madulas yan. Kambing rito, may kambing. Oh, di ba may mga sumusulpot na lang bigla. <laughs> Kung saan delikado yan, guys. Oh, kung kayo mabilis. Takbo dito 40, 30, 20, 50. Oo. Tsaka hindi ka rin makabilis ng ganito. Ang daming kurbada. Baka pulutin tayo dun sa ano, bangin. Yee! Matagal-tagal na rin ako hindi nakabalik dito, guys. Mga siguro ilang buwan na rin. <laughs> Hindi ako nakaakyat dito. So ngayon, nagpunta lang ako ng ano, San Nicolas, Tayug. O, diniretso ko na kasi malapit na lang ito eh. Woo! Woo! Nakahilo. Ah, ito ang mga landslide prone area. Ito malaki yung landslide dito. Ayan oh. Ayan, napakita ko sa inyo yung view, guys. Ayan. Kita nyo naman yan, oh. Halos buong Pangasinan. Oh, kitang-kita mula rito. So yan, ito yung Malico. So diretso pa tayo sa taas. Malamig na yung hangin eh. So puntahan natin yung kapihan. May kapihan doon eh. Wow, grabe. Very nice view. Hindi to nakakasawang puntahan. Woo! Malamig ang hangin. Grabe. Kahit tirik yung araw, yung hangin dito malamig.
Grabe, napaka-sharp ng mga likuan. Malikong maliko talaga. Literal na maliko, maraming liko. <laughs> Oh, napudpud na. Dati malaki pa yan. Oh, ngayon pudpud na. So isa to sa mga spot na ano eh, maraming nagpi-pictures. Itong spot na to. Bawal magtapon ng basura dito. So ayun guys, kita nyo naman yan. What a view. So nasa baba pa lang tayo yan, matagal, mahaba pa yan hanggang doon pa yan sa dulo. So mula dito kita mo yun, oh, patag na bahagi ng Pangasinan. So ang daming pine trees. So ayun. So ito yung spot na maraming nagpi-pictures. Pero parang ano, nakikita ko napupudpud, luminipis. Siguro pag naulan yun, ano yung lupa, bumababa. Dati malaki yan, malaki yan eh. O ngayon wala na doon banda ron. So picture tayo dito. Sama natin si Buddy. Yun. Diretso tayo sa taas. So marami mga ano dito, mga balat ng chichirya, Coca-Cola. O sa mga nag-aakyat dito, kung ano man yung dala nyo paakyat, dalhin nyo pababa, hindi yung mga balat ng pinagkainan, no. Discipline yourself guys.
Diba? Oh, so ayun oh, dati buo ito, ngayon wala, tipak na siya. Oh, ba't may mga cross dyan? Ayun oh, may mga cross. So diretso tayo sa taas.
Ito ang Villa Verde Trail o ang Pangasinan Vizcaya Road na nagkokonekta sa bayan ng San Nicolas sa probinsya ng Pangasinan at sa bayan ng Santa Fe sa probinsya naman ng Nueva Vizcaya. Ito ay may tyansang haba na 22.3 kilometers na sa ngayon ay isa sa mga dinarayo ng mga turista at kilala bilang Malico dahil sa nakakamangha nitong mga natural na tanawin at malamig na klima. Dahil sa taas nito na nasa 4,700 feet above sea level. At alam nyo ba na ang Malico ay mayaman din sa kasaysayan dahil isa ito sa mga lugar kung saan naganap ang matinding bakbakan ng mga tropa ng mga Amerikano at tropa ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. At katunayan ay naiwan sa lugar na ito ang isang alaala ng digmaan, ang tangke na pangdigma ng mga Amerikano na kilala dito sa tawag na Sherman Tank, na isa ngayon sa mga paboritong destinasyon ng mga turista dito sa bayan ng San Nicolas sa probinsya ng Pangasinan.
So yan guys, nandito ako sa ano, sa Malico. So yan, Santa Fe na pag diniretso natin, Nueva Vizcaya. Tapos dito yung papunta ng Kiang de Dontog Park sa taas. So nakapunta na rin. So babalik na lang ako. So sa baba na lang ako magkakape. So let's G! Natin yung kapehan na bago doon. Woo! <laughs> Ang lamig! So kanina. So hello guys, kape muna tayo dito. May kapehan dito, ayan. So, try natin yung kape. Masarap ba yung kape nila dito, sir? Masarap. So tikman namin. <laughs> Coffee, coffee. Eh, okay lang, naka-video ako. Walang bayad. <laughs> Hi. <laughs> So hot or ice. Ano yung ano, pinakamasarap <laughs> sa kape? Hot. Macchiato? Macchiato. Sige yung ano, 22 ounce. Isa lang, wala akong kasama eh. <laughs> Tapos
Wait lang. Wait lang, sir.
Sige lang. So try natin yung kape dito.
Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin.
Nakalula yung view dito guys, ayan oh. So doon banda, ano yan, tangke, campsite. May campsite din dyan. Kitang-kita yung Pangasinan dito. Sayang, wala akong kasama. <laughs> So guys, nagkape ako dito sa may Cup of Stories Cafe. So ito yung in-order ko. Hot Macchiato. So ayun, nag-trip lang ako magpunta dito, umakyat. So nakita ko ng bagong cafe, so try natin. So coffee ride lang mula Urdaneta. So ngayon nandito ako sa San Nicolas. Masarap pala yung macchiato pagka mainit. So madalas ng macchiato ko, ano, malamig. Pero malamig ang klima dito kaya hot macchiato yung aking in-order. So, masarap. Ayan. Sayang at wala akong kasama. So 138 isang cup, 22 ounce. So alright, hanggang dito lang muna tayo guys. Bye bye.